Oh, magandang umaga mga birds. Manghip mga ano tayo ng liswe ngayon. Manisid. Yan o, si Taw. Si Taw. Si Tabuday. Sana may makuha mga birds. Tayo ng liswe. Ano? High tide. Pa high tide.
Mas okay pa rin ang daanan mo sa kabila, love.
<laughs>
Kaysa dito.
Oh, mga bros, so may swimming pool pa oh. Oh, pwede dyan mag-swimming. Oh, tayo sa resort.
Ganda pa ng resort na to. Sayang.
Tayo sa unahan. Maninisid ng liswe para may pang-ulam na naman tayo.
Pero, akala mo talaga walang <laughs> pambili.
Kasi gabi yung kuha natin konti lang. Sa liswe naman tayo babawi. Sana marami.
Ang ganda talaga dito, Tart, no? Malilim.
Oo.
Kaso, sayang.
Ano? May bunga yung, anong tawag sa inyo mga birds?
Ano nga ba to?
Sa amin, bituin yan ang tawag.
Yeah, bituin.
Gamot daw yan eh. Sa mga ano, cancer.
Mm. Mm.
Ready na si Tabuday, Tabuday mga birds.
Akala mo naman may makukuha.
<laughs> Siya daw yung haharvest ng ano, liswe.
Hindi, wow.
Kaya makuha natin sana makarami tayo. Hmm? Ganda naman ng ano.
Ay, panghilod, oh.
Ha? Oo, marami yan dito. Doon tayo sa unahan. Maninisid.
Ayun, ganda nito. Kukunin ko ito, panghilod ko to. Parang ito lang mag-swimming dito lang.
Okay, mamaya na lang. Mga brods, anong makuha natin pang ulam?
Kaso
Mga brods, pauwi na tayo. Yan ang kuha natin, oh. Yung seashell. Panggisa na. Kunti lang. Malaki yung dagat eh. Buday, oh. Oh. Yun, oh.
Ito gagawin ko yung sisig.
Tawag sa inyo niyan mga brods. Ayan pa, oh. Pansit-pansitan.
Ito, pansit-pansitan. Isasalad ko yan for later.
Oh.
Meron pa rin.
Ayan pa, oh. May tirik.
Pwede, pwede pa ba ito, Tart?
Oo, oh, pwede yan. Bago yan.
Akala ko yung bago green.
Hindi. Bago din yan. Bagong ano lang yan, itlog.
Paano malalaman kapag luma na?
Yung gaano na siya, wasak-wasak na.
Hmm, okay.
Yung mga brods, pagkilaw natin. Oh, may dugo-dugo pa. Gagawin natin sisig yan. Mamaya lang mga brods.
Pag luma na, pwede pa rin kainin, pero hindi na masarap.
Oo. Yo, seashell natin, buhay na buhay pa. Magapang pa sila. Dahil, oh, mga brods. Dagat eh. Ganda pa nga sana manguha ng liswe. Kaso lang. Yan mga brods, nakauwi na tayo. Ito lang yung nakuha natin, oh. Pansit-pansitan. Kilawin niya natin ngayon. Tsaka ito, oh. Kumakain ba kayo niyan? Tawag na dito sa aming dugo-dugo. Itong nangingitlog ng pansit-pansitan. Ito. Hmm. Isisig namin yan bukas. Saka itong nakuha natin seashell. Yan, oh. Igigisa natin yan sa gagata natin sa gulay. Ito, ready na. Para bukas. May ulam na hanggang bukas. Ito, ulam mamaya. Ito sa gabi. <laughs> Ayos na din. May pang ano na, kalibre na ng ulam. Ito sa tanghali. Partner niya. Yan. Ito ngayon. Mga brods, hanggang dito na lang muna. Salamat sa walang sawang suporta. Pa-subscribe naman mga brods. Nandito lang muna. Salamat po.